Shredder machine. Pakita ko po sa inyo yung order po sa atin ni Ma'am Jane Santos ng Baras, Rizal. Ito po, testingin po muna natin at siya na po mismo. Hi ma'am, kamusta po?
Hello, kumusta?
Ayan, dinayo pa po kami rito sa Bustos, Bulacan. Ma'am, saan niyo po nakita yung ating advertisement?
Sa YouTube.
Sa YouTube.
Yes, ma'am. Yes po.
Maraming salamat po sa pagbisita niyo.
Oo.
Nabanggit niyo kanina meron po kayong
Resort.
resort. Saan po natin makikita yon?
Yes. Dito matatagpuan ang The One Resort and Restaurant sa <clears throat> Maharlika Road, San Salvador, Baras, Rizal.
Ayan. Okay, Ma'am Jane. Ready na po tayo. Testingin natin to. Ito yung order niya sa atin na shredder machine. Powered by Briggs and Stratton po yan. Ayan o, tingnan nyo, durug-durug na po siya. Sa lahat po ng mga interesado, pwede nyo po akong i-follow sa ating pong Facebook page o kaya ay mag-text sa ating numero na naka-flash po dyan sa inyong screen.